Tapos lang natin yung kay Mima. Ito na naman guys. Um, nililimit ako ng cellphone na to eh. Anyway, di ba alam niyo yung trending na ano, contestant? Ito oh. Yan. Panoorin natin ng sabay-sabay kasi di ko pa to alam eh. Go Mima, help us.
Hello guys, what's up? It's me again, Alicia nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So mga minamahal, kilala nyo to? Yan. Yan po si Heart Aquino. Yung pinatawag ng Comelec. Dahil nga po pag-aamin niya, hindi siya knowledgeable. Wala siyang alam, hindi niya alam kung ano yung Comelec. Na
Um, hindi naman sa walang alam. Hindi daw knowledgeable. So, meron siyang alam, limitado, and maybe afraid to spit it out. Diba? So, limitado, kulang. Kulang. Hindi knowledgeable.
Uh, nag-viral at nag-trending po dahil nga po sa show ng Showtime. Pero na-handle naman po yan ng Comelec, mga minamahal. Pero sige, kayo, ano ba yung ibig sabihin para sa inyo ng Comelec?
At na-handle din ng contestant yon kahit papaano.
Sige nga. Mm-hmm. Ah, maghahanap ako ng ano, ng sagot. Sige nga, ano yung ibig sabihin ng Comelec para sa inyo? Bago natin ipagpatuloy itong, uh, uh, itong talakayan na to. Tama, di ba? O, Comelec, o, to conduct a peaceful and fair election.
Ako.
Tama, ang galing talaga ng ating mga minamahal, no? Palakpakan. Sa madaling sabi, yung Comelec po yung nag-handle ng election. Kasi, you know, related to sa balita nung nakaraang araw din. Ano yung balita ng mga nakaraang araw? Na may posibilidad daw po na magkaroon ng dayaan, hacking system ng Comelec. Oo. Yan po yung ano, yung uh, balita nung nakaraang araw. But rest assured mga minamahal, everything will be fine.
Mm-hmm.
Dahil uh, tinututukan po yan ng ating gobyerno.
Yes.
Ngayon, going back sa ating topic, itong si ate is twenty years old. <clears throat> twenty years old, mga minamahal. Ako naman twenty-two. Pero ako, mga minamahal, elementary pa nga lang yan.
Ako sixteen.
Naririnig ko na yung Comelec na yan eh. Diba? Nakakalungkot lang. Nakakalungkot isipin na meron pong mga kagaya ni ate na hindi knowledgeable about sa Comelec. Now, ngayon, sino yung sisihin dito? Actually, wala tayong dapat sisihin ha. Kundi,
Okay, to give some insights dun sa, dun pa lang sa thumbnail ni Mima Alicia. So, thank you, Mima. So, yes. Alam nyo guys, galing siya sa Comelec noon. If I'm not mistaken na, galing siya sa Comelec noon. Parang nagkaroon ng briefing. Kasi parang naging task din sa kanila. Sabi nga, di ba, dun sa secretary ng Comelec, Um, parang malaking insulto daw sa kanila kasi parang hindi daw sila effective when it comes to handling the election and then when it comes to their duties. Pero amenable naman yung babae, 'di ba? Si sino nga 'yun? <laughs> Kalimutan ko yung babae. But anyway, aware naman kayo kung sino siya, 'di ba? Amenable siya na hindi siya knowledgeable, but uh, the mere fact na meron siyang knowledge, it's like siguro confused. Sabi niya nga daw na mental block. Kung papanoorin niyo yung pinaka-interview ng, ng babae, na mental block daw siya. So, kung mapapansin niyo din naman, um, may kaba talaga. May kaba at may panginginig yung boss niya the way she tried to answer. Yun, di ba? Kaya para naman sa akin, hindi naman siya napaka laking ano, nap- napakalaking kawalan sa Comelec. It's just na-timingan lang talaga siya, no? Pero napakalaking uh, biyaya sa atin. At least naging, ngayon ah, naging knowledgeable tayo, di ba? Na meron palang mga kabataan pa rin na hindi ganun kasapat yung kaalaman when it comes to uh, Commission on Election. Di ba? So, parang ano, no? Parang vice versa yung nangyayari. Pero thankful tayo kahit, kahit papano, oh, credit, credit to Showtime, to Vice Ganda, kahit papano. Maraming nang bash doon. Sobrang dami nang bash doon sa bata, kay Vice Ganda din. Pero the mere fact, dapat it, it was a blessing para din mabuhay at maano tayo, ma, kahit papano, ma, uh, maging motivated na, ay dapat pala inaalam din natin yung mga ano, function ng mga ano, agencies, di ba? Ng mga ganong ano, ganong sangay ng gobyerno. Tama ba? Branch of government, ano yung legislative? Yung mga ano, mga institusyon, institusyon gaya nun, Comelec. Mm. Di ba? Parang namamali ng sinasabi ko. Ikaw na muna, Mima. Oh.
Yung mga nag-aaral din. Katulad ni ate, di ba? Uh, maganda lang, Latina lang, pero medyo, medyo hindi, ano, hindi nagbabasa. Pero, mga minamahal, sino yung may kapabayaan dito?
Grabe ka, Mima.
Hindi tayo maninisi, pero meron pong kapabayaan yung Department of Education.
Yes.
Oo. Hindi ko sinasabi na kapabayaan to ni Angara, ha? Hindi ko sinasabi na kapabayaan to ni Angara. Kung i-connect natin yung mga dots, mga minamahal, ngayon medyo okay na yung DepEd. Pero nung
Okay. Kaya pala, to be fair naman, no? Kaya pala ganun yung pamagat ni Mima, malaking pabayaan ni Sara to, kaw mga estudyante. Yes. Um, the mere fact na it's really connected to the education, still, it's still the negligence of the no, the children themselves. 'Di ba? Kahit ako, um, alam niyo, alam niyo naman, kahit papaano you are preparing for a pageant, yung babae, as hindi ko sinisisi si Ateng, pero maybe yung naging focus niya, hindi siya relatable dun sa biglaang tanong ni ano, ni Meme, 'di ba? Dun sa Q and A. Uh, which is negligence siya nung ano ng bata kasi dapat naging ano ka eh, generally prepared. So hindi mo naman alam, the question will will come from ano, somewhere else, di ba? O diyan nyo makikita na yung Q and A hindi siya binigay sa contestant. So meaning talagang candid yung pagtanong doon sa ang ganda ko, no? Grabe yung filter, no? Nakakadagdag ng beauty. <laughs> Ah, di ba? To be fair naman, as I was saying, to be fair naman, um, hindi naman siguro siya totally kasalanan ni, ano, ni Sara Duterte. So, hindi naman pwedeng i-blame din kay Sara Duterte. Though, siguro may mga hindi na ibigay dahil nga, di ba, may mga confidential fund na hindi na ibigay or may mga budgets na hindi na ibigay na i-properly distribute sa mga schools, di ba? May mga ghost, ghost students pa nga. Though, kapag napatunayan yung guys during impeachment, kasi malalaman natin lahat-lahat doon, dyan na, pwede na natin <laughs> sisihin si lola mo, di ba? So, as of the moment, um, opinion naman to ni Mima, di ba? Pro-government siya, concerned lang din talaga siya, and idol ko yan, di ba? Idol natin lahat yung mga pro-government. Ah, ang mga D D S, ang mga idol nyo lang naman is si Maharlika, si Trex, Trexie, di ba? Yan ang mga idol nyo. You have to idolize someone who is prevailing when it comes to helping the government, the Philippines, di ba? In the right way. Kasi may mga ano kayo, guys, <gasps> ano na kayo, mamulat na kayo, B. Diyos ko, inaano-ano lang kayo ng Duterte. You, you are just walking to a wrong path. English yan, B. Mm. Talagang ano, mga three years ko yung pinag-aralan bago ko lang masabi. Mm. Anyway, yun yung ano, yun yung point dito ni Mima. So, again, for me, hindi naman totally mabiblame unless mapatunayan na talagang may mga maling nagawa ang lola mong Sara Duterte, 'di ba? I-blame na natin kasi talagang dapat i-blame. Kasi yung mga educational equipment dapat na ibigay. So maybe malay mo kung naibigay yung mga set of computers dun sa ano sa school nila, regardless kung kompleto na sila, but if they have budget na dapat mayroon silang matanggap during the time ni lola mo, 'di ba? Uh, malay mo, one click niya, nakita niya, ah, okay, Comelec pala, oh, 'di ba? Kahit papaano, we can never tell. Pero I can tell na magtatapos na ako, guys. Anyway, thank you very much. Marami pa.